Magsisilbing bagong health training at service facility ang itinatayong BUCAS Center sa Echague, Isabela na layong mapalawak ang access sa serbisyong medikal at mapalakas ang ugnayan ng Department of Health at Isabela State University. Ayon kay D O H Undersecretary Doctor Glenn Matthew Baggao, magiging komprehensibong pasilidad ang BUCAS Center na mag-aalok ng dental services, animal bite center, x-ray, ultrasound at laboratory services. Dagdag pa ni Usec Baggao, imbes na bumiyahe papunta sa Southern Isabela Medical Center, maaaring dito na sa BUCAS Center lumapit ang mga residente para sa serbisyong medikal dahil ang mga magsisilbing doktor at espesyalista rito ay mula mismo sa S I M C. Sa kanyang talumpati, inihayag din ni Baggao na maipaprioridad ang mga mag-aaral ng College of Medicine ng I S U na maging bahagi ng mga health workers sa nasabing pasilidad bilang bahagi ng kanilang medical residency training. Kasabay nito, sinabi rin ng opisyal na patuloy na nire-review ng pamahalaang panlalawigan ng Isabela sa pangunguna ni Speaker Bojie Dy the third ang posibilidad na mag- magpatayo ng mga specialized health institutions sa lalawigan, kabilang na ang Heart, Lungs, and, uh, Kidney Center upang hindi na kailangan bumiyahe ang mga pasyente sa labas ng rehiyon.
I always say, every new health facility is not just a building. It is a symbol of hope. It is proof that we are moving forward, that we are bringing universal health care closer to reality tungo sa isang bagong Pilipinas. And that's why today is about a progress with purpose. We are not just building something new. We're building something that will save lives, ease suffering, and bring peace of mind to countless families in the years to come.
Binigyang diin pa ni Doctor Baggao ang kahalagahan ng prinsipyo ng D O H na health is a right, not a privilege. Samantala, ayon naman kay D O H Undersecretary Doctor Gregorio T. Murillo, kakailanganin ng departamento ang mga estudyanteng magre-residency mula sa I S U College of Medicine upang matugunan ang pangangailangan sa mga level three hospitals na itatayo sa rehiyon.
So sa mga medical students, kailangan namin kayo. Out of three hundred plus na health centers dito, one hundred seventy ang walang doktor. Yan ang problema namin. Hindi lang sa Luzon, sa Visayas, pati na din sa Mindanao. So pag-asa namin kayo, galingan nyo. Nandito ang maganda niyong hospital, level three, o Apex Hospital for training. Galingan nyo kasi kailangan namin kayo.
Ikinatuwa naman ito ni Echague Mayor Faustino Inno Dy the fifth na nagsabing malaking tulong ito hindi lamang sa mga estudyante ng I S U kundi pati na rin sa mga mamamayan ng Isabela na magkakaroon ng mas mabilis, abot kaya at dekalidad na serbisyong medikal.